Isang gabi, nakaupo si Rica sa harap ng kanyang laptop, tahimik na nag-iisa. Binuksan niya ang kanyang Facebook account, at doon niya nakita ang isang notification. New message from Luis. Nanlaki ang mga mata ni Rica. Si Luis, ang kanyang nobyo na pumanaw sa isang aksidente 2 buwan na ang nakalilipas. Hindi pwede, paano siya makakapag-message, bulong niya. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang binubuksan ang inbox. At malinaw niyang nabasa ang unang mensahe, "Rica, huwag kang aalis bukas ng gabi. May mangyayari sa iyo." Natulala siya. Gusto niyang mag-reply pero hindi niya alam ang isusulat. Maya-maya, dumating ang isa pang mensahe, "Makinig ka, please. Ako ito. Lagi kitang binabantayan." Napaluha si Rica, ramdam niya ang boses ni Luis sa bawat letra. Ngunit sa huling mensahe, may kakaiba siyang nabasa na nagpanginig sa kanya, pagpatak ng alas 12, huwag mong bubuksan ang pinto. Dahil ako ang kakatok. Dumating ang hating gabi. Tahimik ang buong bahay. At bigla, T.O.K. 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 Malakas na katok sa pintuan. Hawak ni Rica ang kanyang cellphone, nanginginig, at nakita niyang online pa rin si Luis. At sa chat window, lumabas ang huling mensahe, "Buksan mo na, andito na ako."